Para sa susunod na taon, posibleng maideklarang unconstitutional ayon kay Attorney Salvador Panelo. Si Cristel Austria magbabalita.
Ops, teka muna ha, bago tayo magsimula. Kailangan matinang po kayo dito. Eto na, yung budget. Sa katunayan, nakalusot. Ang galing nga eh, no? Ha? Ang topic, si Quiboloy, S M N I, si Ka Eric, yung pala lusot na yung budget. At malaki. Nako, oh. two thousand twenty-four, nakalusot. Habang maraming pinag-uusapan ng mga Pilipino patungkol sa mga mainstream media gaya ng S M N I. <laughs> Oh. Ha, kailangan matinang kayo, tatandaan po natin. Nakabantay kayo sa budget. Eto na. Oh. Pag Congress, pag budget, parang ang bilis ah. Oh.
Maaaring ideklarang unconstitutional ang inaprobahan na twenty twenty-four national budget. Ito ang sinabi ni Attorney Salvador Panelo matapos na nakitaan ni Senator Koko Pimentel ng paglabag sa batas ang pagkapasa ng naturang budget.
Kung saan gagastusin. Saan?
Ito ay kaugnay sa umano'y halos four hundred fifty billion pesos na idinagdag ng Bicameral Conference Committee para sa Unprogrammed Appropriations Fund.
Nako, four hundred fifty billion. Ulitin ko, four hundred fifty billion. Ha? four hundred fifty billion unprogrammed funds. O, papaliwanag natin. An-, itong importante rito. Yun po yung keyword, unprogrammed funds. Pondo na, na hindi nakaprograma. four hundred fifty billion. Iba pa yung usapan ditong tra- travel expenses, ha? Oh. We are talking of billions here. Yaan po sila. Oh.
Well, it could be kasi supposed to be yung budget for approval eh galing sa executive department yun. <clears throat> Nakalagay kung anong paggagastuhan, paggagastusan ng different department. At yan, eh, hindi kasama dun sa sinumite. At yung mga nasa bicameral committee na lamang ang nagdagdag. Kaya delikado. Pwedeng uh, ma-declare na unconstitutional yan.
Kaugnay nito, sinabi ni
Ito yan, oh. Dapat galing sa executive. Iba yung na-aproban. Ha? Ito po, kung susundan natin, ha? Unconstitutional, kung susundan natin yung sinasabi ni Attorney Panelo. Oh.
Panelo na kailangan ay malaman ng taong bayan kung saan gagastusin at ilalagay ang naturang budget.
Eh, hindi kasama dun sa sinumite.
Kinwestiyon din ni Panelo ang unprogrammed funds at aniya delikado ito dahil maaaring maging pork barrel ang labas nito.
Kailangan talaga either i-maintain mo yung budget na propose or magre-realign ka. Lilipat mo yung ibang uh, pondo doon sa ibang departamento na sa tingin mo ay mas kailangan kaysa doon sa isa. Pero yung unprogrammed, medyo delikado. Ba, bakit unprogrammed? Ibig sabihin, eh baka ilalagay doon sa mga miyembro ng Kongreso.
Ayan, okay.
Yan na, parang pork barrel ang
Ayan, ito, ito. Parang pork barrel ang dating. Yun ang paiksiin po natin ang kwento, padaliin natin ang kwento. Dapat pagka may budget, alam kung saan gagastusin. May approval galing sa executive, syempre sa presidente, pero ito, unprogrammed. Ibig sabihin, hindi mae-explain, ito na naman tayo, papasok na naman tayo dito sa yung pondo na hindi natin malalaman kung saan gagamitin. Tingnan mo ha, meron silang unprogrammed plans. Tapos kini-question nila yung pagkaliit-liit na budget na confidential funds ni V P Sara. Well, hindi naman tayo eksperto pagdating sa pondo. Pero para sa akin, ang take ko rito, napaka-ipokrito. Magkano lang yung confidential funds ni V P Sara? And here we are, four hundred fifty billion unprogrammed funds. At ang pagkakasabi ni Attorney Panelo na ako'y sumasang-ayon sa kanya, eh baka yaan ay mapupunta lang doon sa mga miyembro ng Kongreso. So ibig sabihin, kung ito ay may kapangyarihan mapunta kung kaninong miyembro ng Kongreso, ibig sabihin, nasa kamay ito, ang may kapangyarihan mag-disburse nito ay walang iba kung hindi yung speaker. Tama po ba? Ito ngayon yan. Ang gagaling yung questionin si V P Sara, ito naman, ganito pala ang galawan. Kaya nga nakakaasar, naging busy tayo. Kaya sabi ko sa inyo, tayo'y maging mapagmatsyag sa mga nangyayari. Naging busy tayo dito sa S M N I, may, may kung ano-anong, ah, hearing dito, hearing doon. Ito na po pala pasado, hindi natin nakikita. Buti nakita ni Senator Pimentel at binabantayan din ni Attorney Panelo. Kasi po, kung ganun kalaki yan, ibig sabihin, magiging makapangyarihan, posible, di umano, si Speaker. Siyempre, kung ikaw ay may kapangyarihan mamigay eh. Oh, di ba?
Hindi ko sinasabing ganyan ang nangyayari. Ang punto rito, posible. Parang ganito. O, imbestigahan yan, imbestigahan yan. Anong kailangan mong proyekto? Meron tayo dito four hundred fifty pa billions. Sino kaya ang bibigyan natin? Ha? Sino kaya sa lower house at sa Kamara bibigyan natin ng proyekto? Sino bang nangangailangan ng proyekto? Hindi tayo nagbibintang, ha? Ah. Pero, hindi kayo pinanganak kahapon. At yan po yung sinisiwalat nila P R R D na masyado talagang malaki ang pera sa Kongreso na hindi talaga na, naipapaliwanag. Di ba kapangyarihan ka? Ang dami mong hawak na pera eh. Kaya ang mga, ang, ang mga ano mo dyan, eh parang meron ka dyang ano, para ka merong tagatahol na aso dyan. Siyempre, kung susundan din natin yung sinabi ni, ni Jay Sonza, eh palakasan daw ng tahol dyan. Oh. Eh ikaw ba naman, maka, makahawak ka ng four hundred fifty billion? Ha? Eh, eh, hindi natin alam kung sino hahawak niyan. O, pero kung unprogram yan at sa Kamara, eh sino pa ba? O, eh sino bibigyan mo? Sino bibigyan? Obviously, yung malakas ang tahol. Sinong dadag-, dadamihan mo ng proyekto? Eh obviously, yung pinakamalapit sa kalan. Kaya kumukonek-connect po eh, yung sinabi nila Jay Sonza, yung humihingi ng audit si P R R D. Di ba? Eto na yun eh. Di ba? Ang lalaki pala ng budget. Tapos humihingi pa ng bilyon, isang bilyon para sa travel expenses. Ang lupit, no? Ganyan po ang kalakaran. Habang kayo, tayo, karamihan sa atin, nihirap bumili ng isang kabang bigas. Hmm. Tapos, kung sino-sino pag-iimbestigahan, pag pinag-usapan ng budget, patatawag ka, hihingin yung source mo. O, ako ano source ko? Eh, ito na. Huh. Ayan, dalawa. Ah. Patawag nyo silang dalawa kung kaya nyo.
Labas niya.
Suhestyon naman ni Panelo kay Senator Koko Pimentel.
So I would suggest to Senator Pimentel, eh mag-file ka na ng petition para ma-test na natin constitutionality ng uh, pagdagdag na ng program funds.
Sa
Eh, sang-ayon ako dyan. Patawag na yan. <laughs> Oh, mag-file na para malaman natin kung constitutional ba o unconstitutional yung budget na hinihingi na yan. Yung mga <laughs> ah, pondong hinihingi nilang ganyang kalaki na hindi natin alam kung saan.
Oh, sila naman, sila naman ang mag-explain kasi alam mo parang ang dating niyan, eh, ang lilinis nila, eh. Kung makaimbestiga, ang lilinis. Oh, sila naman ngayon.
Isinagawang ratifikasyon ng Senado sa panukalang five point seven six eight trillion pesos national budget para sa taong twenty twenty-four. Tanging si Pimentel lang ang tumutol sa pagpasa nito. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Crystal Austria.
Buti pa 'to si ano, eh, 'no? Although hindi tayo agree sa lahat ng mga paninindigan ni Attorney ni Senator Pimentel, pero dito sa parte na 'to, buti na lang kine-question niya. Napakaimportanteng, ah, tayo ay magbantay dito, ha? May mga nagko may mga nagme-message nga, nagko-comment, "Coach, nalusutan tayo." 'Di ba? Kung ano-ano pinag-uusapan natin, yung budget, ayan na. Finish na. Ay, ang galing, eh, 'no? Ha? Ay, ako'y nagtatanong lang, yan ba ay estilo ninyo? <chuckles> Kaya pinainit niyo ng pinainit ang mga balita at imbestigasyon dito kaliwa't kanan? Para hindi mapuna yung itong pagpasa ng mga budget. Buti matinang 'to si Senator Pimentel at saka si ah, Attorney Panelo.